Mag-isa na po tayo ng bawang at sibuyas. Ginamit ko white onion, ano. Bango. Lagyan na po natin ating hotdog. Isa-isa ng konti. Then, lagyan na po natin ang ating chicken luncheon meat. Wala kasi akong chicken. <laughs> Ayan, chicken luncheon meat. Sopas po yung ating lulutuin, ano. Ayan, ito yung ginamit ko, chicken luncheon meat. Pwede na yan. Then, maglagay na po tayo ng hot water. 1.5 liters. O, kahit 2 liters, pwede na ba kakasya? Simmer. Then, add natin yung ating macaroni noodles. Lagay tayo ng chicken cubes. Lagay na po tayo macaroni, no? Konti lang, ano? Ayan na yan. <clears throat> Lagay na po natin yung ating gulay. Carrots, tsaka <clears throat> repolyo lang nandyan sa ref, ano? Kaya pwede na rin to. Look at the color. Ayan. Then, meron akong celery. Lagyan natin ng celery. For added color and taste. Ayan. Simmer pa po ito mga 10 minutes. Yan. Lagyan na po natin ng gatas. Maliit lang yung gatas ko dito, no? Kaya dalawa yung nilagay ko para creamy creamy ang ating sopas. Ayan. Luto na po yung sopas natin, ano? Ayan. Tikman na po natin. Ay, wow, ang sarap. Kain na tayo, mga kaGiGiL. Ayan na po yung ating sopas. Nilagyan ko na lang garlic chips. Ay, sarap-sarap, mga kaGiGiL.